Yo! Ayan no, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing, no. <laughs> Yan. Dito pa rin tayo sa dagat, no. Welcome to my fourth vlog, no. Ayan, so dito pa rin tayo sa may dagat. Pauwi na po tayo, no. Magmamoto vlog na tayo, nakakabit na yung GoPro natin sa helmet. Ayan. So magmamoto vlog na tayo mga busing, no. Magandang umaga sa inyong lahat. Pauwi, no. Magandang umaga sa inyong lahat mga busing at kita-kits sa daan. Ayan, magmamoto vlog na tayo pauwi. Dadaan muna tayo ng pwede natin maluto mamaya, okay? Good morning and I love you all. Yan. Tara na mga busing, alis na po tayo. Magmomoto vlog pauwi. Yan, good morning, good morning sa inyong lahat. Let's G. Maganda din dyan tumambay talaga kasi may mapagpahingahan kayo. Yan. Dahan-dahan lang kayo dito para hindi masyadong maingay sa kan mamaya. Yan. Ganda, no? Inaayos pa nila doon sa unahan, no? Sa tulay dyan, no? Dinugtungan na nila eh. Ah, grabe pawis ko ah. Sarap. <laughs> Yan yung gagawin nila, oh. Oh, di ba? Simentado na. Hindi na nakakasira, hindi na masira. <laughs> Hindi gaya nung una na <clears throat> metal, hindi madaling kalawangin. Yan oh, dinugtungan na nila oh. Ganda na. Haba na hanggang dito no. Diyan dati may resort pa yan dyan oh, nakapaligo pa kami dyan eh. Ayun, may mga isda pa rin dito oh. Tingin tayo, tingin.
Ah, pagi oh.
Tamo lang, tawagan ka na mo.
Kugaw man.
Sir Pagi!
Sandali po ah. May pan.
Kung mabuli ka man sa balay kay
Bago-bago. Ito bagong-bago.
Gingaw, may kugaw man, sir.
No da kugaw.
Ari kugaw.
Then, aw.
Ari wala pa ko.
Ah, pagi. Tagpira ng pagi mo.
Tag 150, sir, ang kilo?
Ano ba yung testing iba dyan?
Sige, tawagan ko lang kubiga. Oo.
Okay.
Ikaw talaba lang.
50.
150 na yun.
Awan,
Sa hapon may ara mga mo.
Pila ni sa man?
106, 100.
100 lang.
Sige ah.
Wala na yung mura bili na, ano?
Tagpira kilo na ka dyan?
300.
Tag 300 ang gagmay.
Ang dyan oh. Aden, ang gagmay ka dyan?
O ano kay 300? Hatag mo sa 300. Gingaw na sir, tag 350 na lang yung
300 kagang 100, 400 no?
oo. Isa kilo.
Ate, sige. Oo.
Preska gini ya, sir.
Gani, bagong.
Wala gini katilaw ilada.
Ayan, hindi pa nakatikim ng ice
Correct. Sakto gid.
sa mga isda. Ayan, bagong-bagong huli.
Kita mo nga wala na ice.
Oo.
Sobra man. Public presyon tara ni balay.
Ah,
Sila man. 350. 350 lang na sir.
350.
Oo, amanan ta lang kaisa. Hindi ka man ni maperte.
Sige. May 50 ako nga tigana pang flat. <laughs> 350 kagang 100. Yan. May screen ako doon ah. O, diba? Dito na lang tayo nakabili. Ayan. Mura pa. Ayan.
Wala ka na kilo.
Ayan pang pagi dahil ko butang ah. <laughs> Oh, mahulog. Yan. Kapoy ah. O, di diretso na lang tayo.
Thank you, kid, sir.
Ayos. Ang grabe oh. Ito no.
Yung pagi mo.
Dito dagat to. Sarap. O, di ba? Hindi pa ito nakadaan sa ice o yelo. Priskang priska. Okay, dito na lang tayo. Para diretso na lang tayo umuwi. Hindi na tayo dadaan sa palengke. Okay. Dito tayo dadaan sa Bangga Bante. Diretso po uwi. Okay, diretso na lang po tayo mga busing. <laughs> Tinitigan ko talaga yung 50 pang just in case ma-flat tayo, no. 100 sana yung ikuan ko, kaso hindi kuan eh. <laughs> Naging 350 yung isda. Eh, preskang preska yung isda natin eh. <laughs> Yun, hindi pa talaga nakadaan sa ice. Ayan, yan yung sinasabi ko. Yung sa palengke, kahit na priska na, ganun din doon sa suki ko, kahit na priskang priska, pero nakadaan na sa ice, no? Unang salin sa ice. Ayan, ito hindi pa talaga nakadaan sa ice, kakahuli pa lang nila. Tapos ibininta agad yun sa tabing daan. Kuan po ito, yung pukot o lambat, no? Ayan. Grabe yung huli nila eh. Ganda ng isda eh. Yung malalaki sana, kaso eh, kuan lang yun eh. Ilang piraso lang yung isang kilo eh. Kaya't yung medium size na lang yung kinuha ko para medyo marami. Yan dito maraming nangingisda din yan, no. Gaya niyan, no, mga bagong huli. Yun, no. Mga bagong huling isda, diyan nila ibibinta. O, hindi pa nakadaan sa yelo. Diretso agad sa kuan, sa bintahan. Pero pag sa palengke, i-ice pa nila yan, no? Unahin nila yung mga nauna na nilang nakuhang isda na nabibili na nila at saka yun palang pagkuhan nila ang ibibinta nila. Yung mga bago, stock muna nila yan. Pero doon sa suki ko, catch of the day din yan, kaso ita-travel pa nila pa uwi, no? At saka ganun, yun pa lang ang pagbinta nila. Eh na ice na. Although preskang preska din naman, pero na ice na. Ito walang ice. <laughs> Sarap nito ah. Mag-iihaw ako mamaya yan. Ayan, no, pauwi na lang tayo mga busing nga, didiretso na tayo. Dito tayo dadaan sa kanan, hindi na tayo dadaan doon sa mga bayan nila. Ay, di nakabili tayo ng sulit na isda. <laughs> Mga grupo, mga emperor, no, emperor fish. Tapos may pagi ako, stock ko lang muna yan. Pwede kong gataan yan or pwede kong ihawin, no. Mostly iniihaw ko talaga yan kasi yun yung mas kasarapan nila eh. Kaysa sa ginataan. Pag ginataan, ako lang yung kakain. At saka si kuya. Pero pag inihaw, yun, anak ko kumakain yan. Masarapan yan. Marinated na pagi. Minarinate.
Ayan, dire-diretso na tayo pa uwi. Wala na tayong pambili pa ng mga gulay. <laughs> 50 pesos na lang yung natira. Mga bikers. Gandang-ganda ng isda nila eh. Pulang-pula yung asang. Yun talaga yung mga masasarap na isda. Diyan mo malasahan talaga yung tunay na sarap ng isda. Ihawin, sabawan, pwede prito. Sa sinabawan, masarap din to. Kahit na kuan lang kamatis at saka malunggay, ay naku po. Ayan, namatay. Dito pa lang din naman tayo. Diyan sa Barangay Ermita, ayan o, sa loob may batsuyan yan dyan na masarap eh. <laughs> Sa susunod magbatsoy tayo dyan. <laughs> Ay, dito naman tayo dadaan. Matagal-tagal na din to na hindi natin nadaanan eh. Dito banda, marami na dito mga kuan, mga gulay. Yung mga native na gulay, okra, mga ganon, sitaw. Doon banda yan mamaya sa unahan. Sarap magbiyahe dito ah, malamig. <clears throat> Eh pag alis ko kanina, nagsaing na ako para sabi ko pag uwi mamaya magluluto na lang ako <laughs> ng ulam. Ay, si Papang man. Matanda ka na pero hindi ka pa rin kuan sa biyahe ah. Sa pagmamaniho. Doon tayo mamaya manghingi ng mga malunggay sa mga wala masyadong tao. <laughs> Nahiya akong hingi dito, marami tao. Nakakahiya. Nakakahiyang manghingi.
Hanggang mamayang gabi na to. O hanggang bukas pa na pwedeng mapang-ulam, no? Kukuha lang ako. Kaya nang pagka-piprito, kukuha lang ako na kahit na dalawa siguro, okay na yan. Okay na kami yan. Tapos may sabawan ako mamayang gabi, isa, okay na yan. Hiwa-hiwain lang, aba, napakasarap niyan. Ito malunggay oh. <laughs> Oh, di ba? Walang tao eh. Ay, ngayon ko din malunggay niya. <laughs> Hingi ako ng malunggay ah. Kahit dalawang paklang lang, dalawang tangkay lang. Ayan, tatlo pala, tatlo. <laughs> Ayan. <laughs> Apat, ayos na yan. Oo, di ba? <laughs> Okay, thank you sa malunggay ah. <laughs> Oh, di ba? May malunggay na tayo. Eh, may kamatis ako doon sa bahay eh. <laughs> Thank you. Bye-bye. <laughs> Taba pa ng malunggay. O, di ba? May pangsabaw na ako. Hala. Inaayos yung daan dito. Ganito talaga. Antayin muna yung may bagyo bago ayusin. Pero nung tag-init, wala. Walang gagalaw. <clears throat> Kasi pag tag-init, madaling matapos yung project. Pero pag tag-ulan, delay, delay, another budget, di ba? Oh my goodness. Tsokolate. Nasa Chocolate Road na tayo. Haba ah. Laking pira to ah. Another budget, another budget. Umulan eh. Delayed yung project. Kaya another budget. Chocolate Road. Maganda ng daan nyo dito ah. Chocolate eh.
Nasa Chocolate Road na po kami ngayon dito sa bayan ng Dumangas. Aba, Bangga Banti na pala ito. Project ng DPWH. Mahabang Chocolate Road. O, di ba? Ha. O, di ba? Nakita pa kayo sa video, no? Nakita yung project ng Chocolate Road success. Extend, extend. Money is for nothing. Oh. Hanggang dito lang yung Chocolate Road pala. Pero success na sila dyan. Malaking budget na madadagdag dyan. The Chocolate Road. Ganda ng Chocolate Road na yon ah. <laughs> Sarap sausawan ng pandesal eh. <laughs> Yan, DPWH Regional Office. Ay, hindi. Kanan po yan pala. Ah, oo. Yan na yung main ng DPWH dito sa Ligapan. Dito sa Region 6. Yan. Highway na po ito. Main highway. Nung naplatan ako, dito ako nagpabawa vulcanize, oh, unahan. Abay, yung nagasto ko ay abot ng 100. Ganda ng alimasag nila. Pero doon sa suki natin, mura na, priskang priska pa yung alimasag, di ba? Dito yung suki natin dati, oh. Ah, ayun sa kabila pala. Ayan. Yan dati yung suki ko eh. Yun oh. Hindi ako makaliki, may kotse na nakasunod oh. Mahirap na. Marami nang nagtitinda dito, oh, mga baboy oh.
Dito purong gulay yan dati. Ayan, mga simpleng gulay. <clears throat> Dito, no, nung nakaraang yung pagbaha, kawawa yung mga tao dyan sa baba, oh. Abot hanggang kalsada yung tubig eh. Sira na talaga yung shock ko sa harapan. <clears throat> Pinaayos ko na yan pero nasisira kaagad eh. Ewan ko magkano ba yung shock talaga, no. Palitan na lang yan. <clears throat> Yan, dito na tayo sa Bangga Bante. Diyan tayo bumili ng hito. Diyan tayo din dumaan papuntang main highway ng Capiz Road, Iloilo Capiz Road. Dito tayo dadaan ah. Dito mga gulay din yung kuan nila. Tintahan na. Yan oh, mga bagong-bagong gulay oh. Pero wala na tayong pera eh. <laughs> Kaya uwi na lang tayo. <clears throat> Sa susunod na lang tayo magulay ulit. Amasak, only rice and grill. Grill and only rice, only rice. O, diba? Ganda na dito. <laughs> Yan, diba? Marami nang nagbubungkal ng lupa para magtanim ng palay. Yan, sakop na po ito ng Pototan, no? Bayan ng Pototan. Yan o, yung DOH na pala yung nagpapabawal ng kwan ng mukbang sa YouTube. DOH na talaga yung nag-action. Pero siguro yung sa mga sobrang greasy lang talaga na pagkain o sobrang mamantika, no? Yung nakaka-high blood talaga, pero sa mga gulay siguro hindi naman. Road trip sila ate, pero walang helmet eh. Delikado po kayo dyan sa LTO. <laughs> Okay lang kung isa ka lang eh. Ayan, malapit na tayo sa suki natin. O, diba mga busing, enjoy enjoy lang po tayo, no? Enjoy nyo lang din po yung pagbablog, no? Enjoy lang po. Huwag nyong kan talaga, no? Huwag nyong seryosuhin yung pagdating sa sahod, no? Isipin nyo na lang na bonus nyo na lang yan. Dahil sa totoo talaga sobrang hirap po talaga maghanap ng views, no? Kita nyo naman yan sa inyo. Kahit na sabihin nyo pa, no, maabot yun ng 1,000 views. Ay nako po. Hindi naman yan lahat nagtatapos eh.
Hindi naman yan lahat eh, tinatapos yung ad. Kaya hindi nyo yan masabi na talagang kikita kayo kaagad-agad, no? Dahil sa 1,000 views kayo. Ay nako. Kaya enjoy nyo na lang po, mag-enjoy enjoy na lang po tayo, no? Gaya ko, no? 10 US dollar na lang yung kulang, no? Matatanggap ko na yung bonus ko na pangalawa. Pero alam nyo ba, abutin pa ng buwan yan. Sa totoo lang. Kaya nga ho, pang ikalawa kong bonus na ito, mga isang taon na, di ba? September ko natanggap eh, last year, yung pan ko, yung unang bonus ko. Ay, ngayon hindi ko pa natanggap pangalawa ko. Sa totoo lang. May 10 US dollar na kulang pa. Abutin pa ng buwan yan bago makumpleto. Ganyan talaga, no. Lalo't lalo na ba, okay lang yan sa mga maraming nagpapalipad, no? Maraming nagpapalipad, mga ganon-ganon. Maraming nagpapakulay, super tank. Yan, madali po kayo niyan makakaipon. Pero kung wala, no? Kung wala, gaya sa akin, no? May nagpapalipad rin pero ilan lang. Ayan, mama sa Taleb's Family, ayan. <coughs> Shout out, shout out po, thank you sa palipad. Nanay Paz, ayan, thank you, thank you sa palipad. Nadadagdagan, no? Nadadagdagan yung iniipon ko dahil sa tulong nyo, no? Dahil sa blessings nyo na isinishare. Ayan. Sa akin, maraming maraming salamat po. Nadadagdagan, ayan. So ngayon, may 10 USD pa ako na pag-ipunan, no, bago matanggap yung bonus. O, kalain niya, naabot talaga ng isang taon ulit. Eh kung yan yung inaasahan mo talaga, no, may panghinaan ka talaga ng kalooban, nakalain mo isang taon bago ka magkakasahod, yung sahod talaga yung hinahabol mo. Titigil ka talaga. <laughs> Ay, Alas Ilonggo, ayop na yun, nakalimutan ko bahay mo. Shout out, shout out, Alas Ilonggo. <laughs> Kanina pagdaan dito, hindi ko rin na-mention Alas Ilonggo, no, shout out sa'yo. Pare. Yan, malapit na tayo sa bahay. Malapit na tayong makakain ng masarap na isda. <laughs> Preskang preskang isda. Kanina ko pa in-imagine eh, gustong gusto ko yun. Tapos isasawsaw mo sa tuyo na may kalamansi na manghang. Ay nako po. <laughs> Pwedeng mamayang gabi na lang ako magtula. Magpiprito na lang siguro ako ngayon.
Ngayong altang, no? Brunch, almusal, tanghalian, breakfast, lunch. Ayan. Magpiprito na lang ako. Sira na naman diet natin ito eh. Yan, dito na tayo sa bahay mga busing. Malapit na. Wala si Bugs. Oh yeah, may kawayan. May kawayan Bulacan. Oh, diba? Tulog pa sila. Oh, wala pang tao. Tulog yan sila. Linggo eh. Yan, hanggang dito na lang po mga busing. Maraming maraming salamat. Love you all. Bye-bye.